10 members ng fraternity.
Aegis Juris Attorney.
Okay? Ang violation, anti-hazing law. Ang Branch 11, Judge Shirley Pagalilaun. Ganun ba yung pronunciation?
Pagalilawan. Pagalilawan.
Pagalilawan. Ayan. Yan po yung... At saka, siyempre, meron pa mga exemplary damages, mga ganyan. Pero reclusion, perpetua pala ang ano. At ang kuwan po dito, eh, ang star witness, yung kanilang mismong si Ventura, nakasama nila sa fraternity.
Sa fraternity din.
At nandoon mismo nung gabing nangyari ang hazing diyan kay Atio. At siya naging state witness. Yan. Nagsalita po yung pamilya ng ni Atio, yung kanyang tatay at yung kanyang nanay, eh sinasabi dapat daw magkaroon din ng responsibility ang paaralan, meaning the UST management. Okay? Siyempre, kumbaga, nakatakas doon sa case na yon. Sinasabi po kasi ang naging issue rito no 7 years ago, anong ginagawa ng UST? Bakit nangyayari yan? Within the campus.
Din, yan ang problema.
Ah?
Yan ang problema.
Kasi po, yung hazing ginawa doon sa library ng fraternity mismo, na nasa loob ng campus. Ah, ano, wala kayong, ano yun, humihingi ng permiso kahit gabi, pwede kayo doon or what?
Pinagbigyan ninyo, ganon?
Ano ba?
Ba't ginawa niyo hazing area yung
So, nagkaroon po ng isyong ganyan. Okay? Pagkatapos, yung cover-up, ayun, ang mas matindi yun. Eh, biglang nabura po lahat yan. Kumbaga, ang lahat ng sisi napunta doon sa 10 member ng fraternity. Reclusion perpetua po sila. Bright futures destroyed.
Wala. Patay na yun.
Wala na yan.
Eh, reclusion, minimum 20 yan.
Ang nag-react po doon sa hinanakit ng mga magulang nung namatay na si Atio ay si Dean, UST Faculty of Civil Law, Dean Nilo Divina.
Divina.
Okay? Ang decision daw po ay rule of law. At sila ay naniniwala sa legal system.
Sabi niya po, eh, ang university has always implemented policies that promote safety and welfare of all students. Hindi nga po, ang tanong, bakit pwede mag-hazing sa loob ng campus? Bakit nangyayari yun?
Hindi, well, I suppose, okay, in a way, what he said is true, na malamang meron sila talagang mga bawal, mga do's and don'ts.
Ano yung tumakas lang yun? Hindi nga ini-implement ba yung policy na yun?
But there you go, what he sinabi rin niya na unfortunately, walang institution which is spared from actions of individuals who choose to disregard these measures. Yung mga tao, mga membro ng fraternity na kusa talagang hindi sinusunod o magbabiolate doon sa mga nailagay na mga regulasyon o reglamento, mga ganon.
Mga rules, mga rules.
Di ba? I mean, it's a fine line.
It's very hard to ano ha.
Oh, pero so tumatakas sila. Ang problema po rito, ayun na nga, ang system mo rito.
Hindi, may pananagutan sila definitely. Oo, meron definitely. Sinasabi ko lang yung katotohanan.
Halimbawa, yung command responsibility, eh, di na ko eh. Nangyari yan during my watch eh.
There you go.
Resign ako.
Oo. Kung sa
Something like that.
Merong ganun eh, na element.
may ganon.
Halimbawa sa Japanese society,
Oo.
Ah, iba yun.
Ay, naku, harakiri ka na yan.
nagkandalug.
Harakiri ka agad yun.
Ang tawag dyan, you will fall into your sword.
You're told.
Ayan.
Harakiri. Harakiri yun.
So, ang katwiran po ni Dean Divina, eh, meron naman mga policy. May nangyaring ganon, okay lang yun. May policy naman kami.
Hindi, kasi unfortunately, hindi nasusunod ang policy.
So, wala na kami pananagutan doon.
Ito, babanggitin ko lang to dahil ako may experience ako ganyan sa fraternity and even may mga kakilala ako mga taga-fraternity. Yung current generation, in fact, galit sila sa nangyaring ito eh. Meron din sila mga polisiya, mga regulasyon, reglamento, laban sa hazing.
Within the fraternity.
But within, kasi ang nangyayari ganito, at ito ang realidad. Yung mga sumusunod na batches, sasabihin nila, hindi, kailangan masunod. Mangyari yung hazing o yung ginawa sa amin, kailangan gawin din sa kanila.
Brotherhood dito.
And as you do that, pastrikto na pastrikto yung, oo, nadadagdagan dahan-dahan.
Bakit kami na
Bakit kami dati, eh,
naranasan namin yan, yung susunod sa amin, hindi na pwede.
Kasi, oo, hindi papayag.
kami dati, eh, pinapalo sa, ano,
Oo.
Pwede.
binte.
At
Hindi pwedeng ano kayo.
hindi, ito masaklap, nagkakaroon na, hindi nga, ano,
Kurot, kurot lang kayo.
Hindi pwede.
hindi, because of that, ano, yung ganyang pag-iisip, nag-e-escalate. Itong mga, yung mga older generation, makikita na yung mga litrato, eh bakit may tama dito? Bakit may tama ron dati hanggang dito lang sa putok-putok lang yung hamstring at ano, bakit meron na sa mukha? So, ganito rin nangyari kay Atio.
Oh.
Ay, hindi.
Inuupakan.
Paggrabe ng paggrabe.
Yan na, walang pinag-iba yan doon sa sinasabi natin na maganda ang policies
Lumala na lumala.
Yun na nga.
pagdating sa agriculture, pagdating <laughs> sa implementation, yari.
Oo, hindi nasusunod. Yan.
O ngayon, eh, hindi ibig sabihin nun na hindi ka nagagalaw. Ang ibig sabihin lang nun, information and education.
Oo.
Pare-pareho kayo.
Ayan.
By the way, tatapusin ko lang.
And then, the certainty of punishment.
Yeah.
Ayan.
One policy, for example, ito babanggitin ko lang, sa mga hazing, kasi let's face it, bawal dapat umiinom. Nangyayari. And even from since time immemorial, nangyayari yan. So ginawa nila dapat sa bawat hazing may senior na taga,
Meron nga.
Meron naman dito eh.
na hindi nakainom.
Meron.
Hindi rin nangyari kay Atio, walang
Hindi, meron.
Hindi, pumayag yung ano daw, yung
nakaawat, di ba?
Pumayag yung senior eh, yung
watcher na.
Pumayag yung senior.
watcher.
Kasi po, ang good time ano yan.
So there you go. Oh.
Ang mentality dyan sa hazing,
Good time. Ang fraternity hazing, good time.
good time.
Dapat walang inom dapat yan
Inuman.
Inuman, good time.
eh. Oo.
Tapos, yung iba nga may ginagawa. Teka, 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 bakit? Pupunta ako sa ano, babarog muna ako.
Yeah.
Ayan. Okay.
So parang nakaka-fire sa his blood na makaupak.
Oh, ganon.
Oh.
Kumaga po, kasama yan sa kultura.
It's very sad eh.
Iba yung mga iba kasi na mga nag-fraternity, magagaling na fraternity mga ito, hindi sila nanggaganyan.
Oo.
Meron din silang konting galaw-galaw pero mas gusto nila, mas ano itong mga ito eh. Oh, dalhin mo itong flowers na ito sa girlfriend ko. Yeah.
Oh, that's ano ko.
Dito po sa kaso ni Atio Castillo, ang nawala
Oh, maglinis ng kotse.
Yeah, maglinis ka ng kotse ko.
Ayan.
dito, yung pong allegation ng cover-up.
Yes. Yes.
Yun.
After the fact,
Oo.
meron pa rin mga tao may mga kasalanan.
Yes.
That was terrible.
Dahil nung nangyari yan, hindi nadala agad sa
Sa ospital.
Sa ospital.
ospital. At ang kinuwento pa, eh itinapon yung
Iyon ang
Tinapon.
katawan.
problema.
Yun ang masaklap eh.
Yun ang masaklap.
Tapos merong isang member dinala sa Chinese General. At ang sabi niya, napulot lang niya yung katawan sa Tondo.
So, nag-ano pa.
Yan. Mga ganun eh. Mga ganun. Kung yung cover up, mabigat.
May mga ganong cover-up. Nagkatawagan pa daw doon. Yan ang kwento ng mga frat mismo. Nawala po yan dito, yung element ng cover-up dito. Kaya yung mga magulang, eh merong hinanakit.
Mm.
Oo. Bakit naman ganun?
Bakit ganon? Wala na wala na yung responsibilidad. No. Eh, nag-arkila pa raw ng matinding PR eh.
Para
Noong 2017, para patayin yung issue ng cover-up.
yung mga ganyan issue.
Okay?
Nagkaroon ba ng PR?
Ang naging lawyer kasi nitong Castillo family ay si Lorna Kapunan.
Una.
Oo.
At si Lorna Kapunan hindi nangiming magsalita.
Okay, kung saan saan nagpa-interview yan.
Hindi, tsaka si Lorna, ibang klase yun.
Okay. Ang ginawa po, si Dean Divina, dinimanda itong si Lorna ng kung ano, unjust vexation or what, mga ganon.
Parang, yung mga ganon.
Oo. Ang ginawa ng court ngayon, dismiss yung kaso sa kanya. Ba? Yung dismissal na yun, na-reverse ng Court of Appeals. So tuloy yung...
Tuloy yung kaso.
Ngayon lang ako nakarinig ng dismissal na na-re-reverse.
Nangyayari din.
Rare, rare. Very rare.
It happens.
<laughs> It happens, ah.
Even to the best of, and even in the best of times.
Yan, yan. <laughs> Yeah, doon lang, noon po, yan ang issue kasi. Yung cover up eh.
Antindi. Yung sinasabi.
Ang tindi noon. Nawala yan. So, yung mga magulang ni Atio ngayon, eh, sinasabi, okay lang yon, kami, ano na kami, kumbaga, accepted na.
Vindicated, may nangyari na.
Nangyari na. Pero,
Ipinasa Diyos na namin silang lahat.
pero gusto daw nila makita sana, oo, eh, ano yung mga ibang ano, wala na sila.
Paano naman yung mga iba? Oo.
Kaya they get away, run away, scot-free.
Hanggang doon na lang? Oo. Parang,
Ganun ba?
parang ano na lang.
Eh, paano matitigil yan?
Oo.
Doon kasi sa UP noon, resign kaliwat kanan, resign eh. Pag may mga ganyang incident, no? Eh, dito daw sa UST, pari pa naman yung mga
Sa Pontifical University of, ano ba tawag doon?
pontifical.
Ano yan?
Pontifical
Direct. Alam mo ba yung
Reports to the Pope.
University of the Philippines.
reports directly to the Pope? But hindi hawak yan ng kung sino.
Pontifical.
Baka hindi naman nag-cover up din yung nagbigay ng instructions from the Holy See.
From the Holy See.
<laughs>
No, you have to talk with the
Pero refresh my memory. Anong PR ang gumawa sila ng PR? Hindi ko maalala eh.
Oo, nagpumi-R yan. Pumi-R. Matindi.
Dapat yung case study niyan, binilabas sa PRSP, sa Anvil, at baka nanalo pa.
Oo.
<laughs> Paano ginawa yung cover up?
Ha? Baka nanalo pa?
Crisis management.
Ngayon po,
crisis management.